Magkano nga bang nagastos sa bagong building? First day, pinatanggal muna yung puno sa tabi ng lumang building. And then next, nagkasinta na sila ng hollow block at unti-unti nang natapos ang floor area. Umpisa na din na magtambak kasi medyo malalim ang pinagtatayuan ng building. Sa paglalagay ng flooring, dapat masigurado na may klebe ang bawat lugar para maiwasan ang ipon ng tubig sa gitna. Sumunod na din ang pagkabit ng bubong. Ilan days din bago natapos to, kaya habang ginagawa yung bubong, eh pinaumpisa niya na rin ang paglalagay ng flooring. Walong truck pala ng elf ang naitambak dito sa flooring kasi hindi pantay yung lupa. Habang ginagawa tong building, eh umorder na rin kami ng gestating kasi minamadali na ang paggawa ng building dahil darating na ang mga bagong gilts. Kaya after ng flooring, eto na, pinapakabit na namin yung gestating para madali siyang matapos. At ito na nga, nung natapos na siya, napakaganda nung bago namin gestating, napakasolid ng gawa at napakalinis. Ang total na nagastos sa building na to ay six hundred thousand to six hundred fifty thousand. Naglalaman to ng forty na inahin. Kung makikita nyo, gestating pa lang yung pinalagay kasi pag-iipunan pa ang para sa farrowing. After two months pa naman bago mabuntis ang mga inahin, kaya may time pa para makapag-ipon sa farrowing. Hindi biro ang magpagawa ng isang building lalo na kung ganito kalaki. Pero worth it naman lalo na pagka nagbuntisa na ang mga inahin at lalo na pagka marami ang mga naging anak.